Hello everyone! Welcome back to my channel at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel Asul na Ulap at pakihit na din po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest uploads ng Batang Quiapo. Sa mas kapanapanabik na mangyayari sa Batang Quiapo, abangan natin ang advance episode. Umpisahan natin sa pagpaplanong pagtakas ni Mokang sa mansyon. Nakita niya ang fire extinguisher at ginamit niya yon na pambasag sa bintana. Nakalabas naman siya ng kwarto pero hindi niya nagawang makatakas dahil dumating si Ramon at kinuha ang daladala niyang maliit na bag na may laman na sampagitang bigay ni Tanggol sa kanya. Tinanong ni Ramon si Mokang kung sino daw ba ang espesyal na tao ang nagbigay ng sampagita. Subalit iyak na lang ang naitugon ni Mokang kaya naman dinurog ni Ramon ang sampagita kaya lalong nanlumo si Mokang sa ginawa ng asawang si Ramon o Alfred. Si David naman at Olga ay nag-iisip ng plano kung paano tuluyang mapaalis si Mokang sa mansyon upang maging malaya na si David sa mansyon. Iniisip nila na tulungan si Mokang na makatakas sa mansyon at iyon ang tanging paraan para mawala sa landas nila si Mokang at magawa nila ang lahat ng plano nila laban kay Ramon at kay Don Julio. Sa pagbabalik nila Tanggol at Bubbles sa kulungan, hiniling ni Tanggol na dumaan muna sila sa Quiapo upang makita daw niya si Lola Tinding at makibalita na din kay Mokang. Sa umpisa ay tutol si Bubbles kasi magagalit daw si Chief Espinas dahil matagal na silang hinihintay sa kulungan. Dumaan muna sila sa Quiapo Church at nanalangin. Ipinalangin ni Tanggol na sana ay gabayan siya ng Poong Nazareno at ang pamilya niya. Nakarating na sa lugar nila si Tanggol at may nakapagsabi sa kanya na nasa mansyon si Mokang, kaya pinunta niya ito upang makita. Matagumpay na nakapasok si Tanggol sa mansyon ngunit laking gulat niya nung makita niya si Olga o Aling Beng base sa pagkakakilala niya. Naging palaisipan kay Tanggol kung anong ginagawa ni Aling Beng sa mansyon kung saan nakatira si Mokang at ang asawa nito. Maging si Olga ay nagulat din nung makita si Tanggol pero mas nanaig sa kanya na hindi dapat makita ni Ramon si Tanggol kundi masisira lahat ang plano nila ni David kaya pinakiusapan niya si Tanggol na umalis na muna at saka na lang daw siya magpapaliwanag. Mas importante daw ang kaligtasan ni Tanggol, sabi ni Olga. Nakuha ni Tanggol si Mokang, subalit nakipagpalitan siya ng bala sa mga tauhan ni Ramon. Isinakay ni Tanggol si Mokang sa taxi habang ang kawawang si Bubbles ay nakasunod sa kanila sakay ang motor. Nagmukha tuloy alalay ang napakagandang si Bubbles. Masakit para kay Bubbles ang nakikita niya. Magkasama na ngayon si Tanggol at Mokang with matching holding hands pa. Nasasaktan si Bubbles kasi napamahal na sa kanya si Tanggol, lalo na nung nasa resort sila.
Abangan natin kung hanggang saan tutulungan ni Bubbles si Tanggol pagdating kay Mokang at kung ano ang magiging hakbang ni Ramon gayong nabawi ni Tanggol si Mokang sa kanya. Ito na ba ang magiging daan ng pagkikita ng mag-ama? Huwag po tayong bibitiw sa magaganda pang mangyayari sa Batang Quiapo. At kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel Asul na Ulap at pakihit na rin po ng bell notification para ma-update po kayo sa mga latest upload ng Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po!